Nagtipon ang magkakapatid sa Iglesya sa ginanap na turnover ceremony para sa bagong maglilingkod na district pastor sa distrito ng Metro San Pablo District two. Kilalanin ang bagong pastor sa report ni Nicole Nipolo.
Passing the Torch, Strengthening Our Mission Through Leadership Transitions, isinagawa ng Metro San Pablo District two ang turnover ceremony para sa outgoing District Pastor, Pastor Erickson Clark Arvin Tirigor, at incoming District Pastor, Pastor Florencio C. Perez Junior dito sa Lakeview Seventh-day Adventist Church, San Pablo City, Laguna.
Papuri at pasasalamat sa Diyos sapagkat ang Panginoon ang siyang nanguna upang kami ay makapaglingkod sa distritong ito, at ang aking pong mensahe ay patuloy na lumago ang gawain ng Metro San Pablo District two.
At ako ay naniniwala na sa kanilang pagtanggap na yon ay kasama ang kanilang buong puso at lakas na pagsuporta sa gawaing naiwan. Ito ay magpapatuloy, ito ay lalago at ito ay magtatagumpay hanggang uh, sa ang Panginoon ay makita natin ng mukhaan sa alapaap ng mga langit sa kanyang ikalawang pagbabalik.
Pinangunahan ni Pastor Joel Caspe, ang Ministerial Director ng South Central Luzon Conference, ang seremonya kung saan kanyang binigyang diin na ang paglilingkod sa Panginoon ay walang pinipiling lugar.
Atin pong isalang-alang ang gawain natin sa distritong ito na kayo ay palaging visible, kayo ay palaging open ang inyong communication upang ang ating mga kapatid, anumang oras na kayo tawagan, kayo po'y nariyan. Sumainyong kapayapaan, biyaya at pagpapala ng Diyos na ang kalakasan ng pangangatawan ay pagkaloob at gamitin tayo sa huling bahagi ng pagtatapos ng banal na gawain. To God be the glory.
Lubos ang kanilang pasasalamat dahil sa mga aral na natutunan sa dating pastor at matututunan pa sa bagong pastor ng distrito.
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa aming former pastor, Pastor Rigor, at kay Ma'am Ibon sa kanilang kasiglahan sa paglilingkod dito sa Metro San Pablo District.
Nawa ay marami tayong mga proyekto, marami tayong mga activity na uh, tayo po ay magkakasama sa gawain ng Panginoon.
Bagaman hindi maiiwasan ang ganitong mga pagbabago, mas nangingibabaw pa rin ang paglilingkod sa Panginoon saan mang lugar ang bawat isa'y naroroon. Kaya naman inaasahan ang patuloy na paghayo ng mga kapatiran ng Metro San Pablo two kasama ang bagong pastor ng distrito.
Mula rito sa San Pablo City, Laguna, ako si Nicole Nipolo, nag-uulat ng Balitang May Pag-asa para sa Hope Today, N P U C News.